Two, three, action. Sige, patupukin. Hey, baba!
Yan. Ito. So ito na yung ridge boundary ng Nueva Ecija, ng Bongabon Nueva Ecija to wait lang. <laughs> Nablanko na naman ako. Ito yung reaching area ng Bongabon Nueva Ecija at ng San Luis Aurora. Ito. Ito yung sa Bongabon Nueva Ecija. Tapos, yun siya. Tignan nyo. Love Bongabon. Yan. Tapos ito naman, yan siya. Protected Area Management Board, Aurora Memorial National Park. So, yan yung mga ano, makikita natin sa may part ng Aurora. Kaya, ano, tara, samahan niyo ako. I-approach na natin sa ngayon yung bayan ng San Luis. Pero, oo, di ko lang alam kung hanggang saan ano banda makakarating. Wait lang, check ko muna yung battery update natin. Update ng battery. Battery update is 54%. Tapos yung ano natin, distance is 363.9. Yan. So, bale, paakyat tayo ngayon sa Aurora. Okay, yan lang muna yung mga updates. Yan. Dito na tayo sa ngayon sa kwan, <clears throat> sa may province ng Aurora. We love Maria Aurora. Di ko alam kung bakit ano. We love Maria Aurora yung nakalagay dito. Pero tingnan niyo yung ano, yung view dito ah. <clears throat> Ang ganda ng view dito. Yun yung ano, yung checkpoint dun sa boundary. Nakikita niyo dun. Checkpoint yun ng boundary. Tingnan niyo yung view. View pa lang dito yan sa may ano, sa may Aurora. Ito, time is exactly 7 a.m. in the morning. Sa ngayon, kakapasok ko pa lang ng ano, ng Kakapasok ko pa lang dito sa ano, sa probinsya ng Aurora. Kagabi, imbis na ano sana na makakaabot pa sana ako dito. Kaso doon pa lang sa may ano, part ng Bongabon. Dito na sa ano, malapit sa may boundary, mga 5 kilometers ata yung ano, yung gap. Ang nangyari, ano, may pabadya-badya ng may badya ng ano, mga pag-ambon. Eto gusto ko lang ibahagi sa inyo na iba yung ambon sa hamog. Yung mga iba, pagka
Distance, 381 kilometers. Time, 74 hours, 30 minutes, 16 seconds. Previous kilometer in, 13 minutes, 7 seconds.
yan, 85 kilometers na tayo. Yan. Ang hamog, pag ito tinatangay siya ng ano, ng hangin, lalo na pag andito ako sa lugar na to, sa may part ng Aurora Province, yan. Pan talaga yan, as in, parang mababasa ka na kaagad. Samantalang yung ano, yung ambon, magkakalat-kalat yan sa ano, sa katawan mo. Imagine niyo ito yung hamog. Pag yan, tumama sa katawan mo, ganyan, automatically, basa na yung part ng ano, ng katawan mo. Yan, meron na rin siya sa Haring Araw. Pero pag ambon naman yung tumama sa'yo, kalat-kalat, yan, yan. Basta kalat-kalat siya. Yan. Kaya, eto, kararating ko lang dito. Pero, hindi ko sure kung what time ako makakalabas dito or kung ano man. Basta importante, andito na tayo sa may baluarte ng ano, ng probinsya ng Aurora. Bayan na ito ng ano, ng San Luis. Yan. Maganda sana kahapon kung medyo kung medyo Pag kasi doon, kalimutan ko tuloy. Maganda sana kahapon kung hindi rin umuulan doon sa may ano. Inulan-ulan ba naman kasi ng dito sa may bahagi ng ano ng Bongabon. Kaya hindi na ako nakakatakbo ng ano ng maayos. Kaya ang ginawa ko na lang, nilakad-lakad ko na lang kasi umaambon ng ano eh. Umaambon ng alikabok. Kaya <laughs> nilakad-lakad ko na lang. Kasi pag mapupuwing ka dun, delikado. Kaya mas maiging lakad-lakad na lang din muna. Kaya ayun, tapos sasabayan pa ng ano ng hangin. Sobrang lakas ng hangin din dun. Yung naririnig niyo dito, kwan pa lang to, parang mahina pa to, tutuusin. Mas malakas pa yung hangin doon kahapon kasi yung ano doon, yung hangin doon, doble nito or triple. Kaya nga hindi ako kaagad nakaabot dito sa may San Luis. Kasi yun pa yung isang ano, isang matinding dahilan. As in yung haba ng daanan ng ano ng ruta. Grabe, totoong ano, totoong stretch road. Ba, ano, straight line lang siya yung ano yung daanan kaso sa buong straight line na yun, wala kang ibang makikita, puros alikabok. Ganun siya. Pero hindi ko siguro kung wala din yun, hindi ko rin makikita yung ano, mga iba pang mga gandang tanawin dito. Pero syempre, yung target distance natin, tsaka yung target na ano natin, target location, hindi natin na-meet. Pero okay lang yan. Bahagi yan ng ano, ng exploration natin. At tandaan nyo, kung hindi nyo man naabot yung exact location na tinatarget ninyo or yung mga target distance ninyo, okay lang yan. Ang importante, safe kayo sa ginagawa ninyo. Mas maiging unahin ninyo yung kaligtasan ninyo bago sa mga ano, sa mga target ninyo. Unless it is tawag, ano kasi tamang term doon? Maliban na lang kung ano, kung wala nang ibang pagkakataon na magagawa mo pa yung mga bagay. Pero kung meron pang ibang pagkakataon, eh, mas maigi din lang na ano, unahin mo talaga kaligtasan mo. Kaysa naman sa ano, aabutin mo yon pero yung success rate mo naman mababa. Eh, mas maigi ano na lang, makakuha ka ng average success rate. Tapos Tagumpay ka pa. At least meron kang succession <clears throat> or meron kang napagtagumpayan. Okay, yan lang po ang aking maibabahagi sa inyong kaalaman at mamaya na lang po ulit ako makakapagbigay ng mga iba pang updates. Yan lamang po, maraming salamat and kita-kits po ulit mamaya.